After mag-report sa police station ng lost wallet at nakuha yung wallet, and thank you Lord, tara, ikain natin yan. Ikain natin yung stress ko na muntik na talaga akong umiyak kaninang umaga. Super, super, super thank you Lord talaga. Biruin nyo yun. Wednesday night pa pala nawala yung wallet ko. Tapos kanina, oh, kanina ko palang nalaman. Mag-pick up kasi ako ngayon ng gamot ni Lola. So, sabi ng anak ng ni Lola, Miling, punta ko ng clinic, ipapasa ko sa A T M mo yung bayad. So, hinanap ko yung wallet ko kasi niready ko na yung bag ko, pang, pang alis nga, yung pang daily ko na alis. Diyos ko, hindi ko na siya mahanap, naiiyak na talaga ako. At saka hindi ko rin siya maalala. So, kaya sabi ko, sabi ko kay Miss Jenny, huwag mo munang isend. Huwag mo munang isend yung pera kasi I think I lost my wallet. Ayun. Tin- dali-dali akong bumaba. Pumunta ako dun sa part na last na inupuan ko na naalala ko. Nagbaka sakali lang akong tumag- nagtanong sa guard. Tapos sabi ng guard, nandun na daw. Na-report na nila sa police kahapon. Kasi Wednesday pa daw yun. O, di ba? Napakabait talaga ni Diyos ko, napakabait talaga ni Lord. Imagine mo kung ibang tao yung nakapulot nun. So, salamat na lang talaga. Thank you, thank you, thank you so much. At ang sarap ng noodles nila, walang amoy. Tara. Nalunok ko yung liso. Ay, yung buto. Yung buto ng lemon. Bye-bye. Thank you.